Nabihag ng AlDub Fever ang mga puso sa buong Pilipinas. Ngunit ngayon, si Maine Mendoza ay nagpapadala ng isang makapangyarihang mensahe, hindi tungkol sa nostalgia, kundi tungkol sa kabaitan. Ang mensahe ni Maine Mendoza, ano ang nasusumpungan natin sa puot? Sa isang kamakailang episode ng podcast na mabilis na naging viral, ibinahagi ni Maine Mendoza ang mga tapat na pagmumuni-muni sa kanyang mga nakaraang damdamin, nag-udyok ng hindi inaasahang alon ng matinding reaksyon online. Buong tapang niyang tinugon ang backlash, nilinaw na hindi niya sinasadyang magdulot ng kontrobersya, at nananatiling magalang at matulungin ang lahat sa pagitan nila ni Alden Richards. Maine's plea was simple yet profound: what do we get from hostility? Sa kanyang pahayag, hinimok niya ang mga tagahanga na ihinto ang pagdidirekta ng galit kay Alden o sinuman pagkatapos ng kanyang mga komento. Naaalala mo ba noong ang AlDub ay kasing kahulugan ng pag-ibig, positibo, at pananabik? Noong 2015, ang kanilang mga segment ng kalyeserye ay nakabuo ng milyon-milyong tweet, sinira ang mga record sa social media, at sinira ang aming mga puso sa pinakamahusay na paraan. Gumamit ng nostalgia upang palakasin ang positibong bahagi ng fandom, ang mensahe ni Maine ay hindi lamang tungkol sa pag-ayos ng record. Ito ay isang paalala, kahit na may napakalaking suporta, ang kultura ng celebrity ay nangangailangan ng empatya. At the end of the day, ang AlDub ay tungkol sa emosyonal na koneksyon, hindi poot. Kaya ano ang maaari mong gawin bilang isang tagahanga ngayon? Suportahan ang iyong mga idolo, ngunit huwag umatake sa iba. Ipagkalat ang kabutihan, hindi ang tunggalian. Ibahagi ang video na ito kung naniniwala ka sa magalang na fandom. Comment below, paano natin mapapanatili na wholesome ang legacy ng AlDub?